Yan mga kaibigan. Buksan natin ulit. Yan. Kumukulo, siyempre maglagay tayo ng ating purong gata. Ito. Yan. Yan mga kaibigan. Ano pa? E di finished product tayo dyan. Ayan. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo na po ang ChupaengOfficialVlog, lalong-lalo ng ating Alex Official Vlog. Paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Sa ating Kaputrip TV, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng ginataang kalabasa na may sitaw, tsaka pritong tuyot daing. Kaya ano pang hinahantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Yan mga kaibigan, yan ang ating mga sangkap. Yan o, sibuyas, bawang, luya, siling green, tsaka meron tayong sitaw, kalabasa, meron tayong purong gata, meron tayong tuyo tsaka daing. Yan, siling pula. Meron tayong asin tsaka pamintang pino, magic sarap, tsaka yung ating mantika. Yan. Yan ang ating mga sangkap mga kaibigan. Yan mga kaibigan, meron na tayong mainit na mantika sa ating antik na kawali. Yan, prito tayo ng daing. Yan. Tsaka daing, tsaka tuyo. Yan mga kaibigan, bali okay na siya. Toasted na, hanguin na natin. Yan. Bali na hango na natin ang ating daing tsaka tuyo. Maggisa tayo ng luya. Yan. Yan, sibuyas, tsaka yung ating bawang. Yan. Halu-haluin na natin yan mga kaibigan. Oh. Yan, lagay na rin natin yung ating giniling. Yan. Yan, maglagay tayo ng pampalasa, yung ating pinong paminta, tsaka magic. Yan, yung ating mga pampalasa mga kaibigan. Yan mga kaibigan, nag golden brown na. Gisa naman natin yung ating kalabasa. Yan. Yan mga kaibigan, gisa natin. Yan, naglalangis mga kaibigan. Siyempre, lagay na rin natin yung ating sitaw ito. Yan. Haluin lang natin mga kaibigan. Lagay na rin tayo ng konting tubig. Yan. Sabay, takpan. Antayin natin kumulo. Yan mga kaibigan. Buksan natin ulit. Yan. Kumukulo, siyempre, maglagay tayo ng ating purong gata. Ito. Yan. Yan mga kaibigan. Ano pa? E di finished product tayo dyan. Ayan.